Ano kaya masarap lutuin, mga tol? Meron ako itong ano, cabbage. Ching! <laughs> Meron din akong ano, sibuyas. Tapos meron din akong carrots. So, ayun na nga mga tol, magandang araw po sa ating lahat. Simulan pala natin maghiwa ng ating repolyo. Bali, kalahating repolyo lang pala ang ginamit ko dito mga tol. Tapos syempre, set aside muna natin yan, di ba? Tapos mga tol, maghihiwa rin pala ako ng ating aromatics. Bali, sibuyas lang pala ang gagamitin ko dito, isang pula. Pag okay na, set aside muna natin sa malinis na lalagyanan. Tapos magbabalat na rin pala tayo ng carrots. Isang pirasong carrots, ayos na ayos na para sa amin. Tapos gagayatin natin gamit yung cheese grater mga tol. Pero rin naman kayo gumamit ng food processor kung meron kayo. Ihalo lang natin sa may sibuyas natin mga tol. Tapos nagbiyak na pala ako ng dalawang pirasong itlog. Tinimpla ko ng asukal, seasoning, paminta, pati oyster sauce. Tikan ko pa nga makalimutan yung asin mga tol. Tapos nilagay ko na rin pala yung ating ground pork o yung pork giniling natin. Haluin lang natin hanggang mag-combine yung ating mga pampalasa, pati yung ating carrot, sibuyas, pati yung giniling. Repolyo pala natin mga tol, yung pala magiging extenders natin para mas madami tayong magawa dun sa ating gagawin na giniling mixture. So eto tol, gawa tayo ng ano, siomai. So gagamit lang pala tayo dito ng molo wrapper mga tol, yung pambalot mismo na siomai. Ito yung part talaga na nahihirapan ako, yung magbabalot ka ng siomai, kasi hindi ako ganun ka-expert mga tol na gumawa ng dim sum. So pasensya na po kayo kung hindi ganun kapulido yung paggawa ko ng siomai, pero masarap naman. So ayun tol, ito na pala yung nagawa kong siomai. Ayan. Meron pa akong tira, wait lang. So ito pala yung tira tol, meron pa akong nagawa. Ayan. Ang gagawin ko sa tira mga tol, ipiprito natin siya. Ganitong diskarte naman ang ginagawa ko sa paglulutuan natin ng siomai mga tol. Nilalagyan ko siya ng mantika para hindi dumikit yung mismong siomai wrapper dun sa lutuan. Para hindi ka rin mahirapan pagtatanggalin mo na. Ayan mga tol, pwede na natin siya isalang sa ano, kumukulong tubig. Bali, ay nga pala mga tol, pinapakuluan ko na pala yung ating siomai. Wala kasi akong portable na steamer, so ito lang muna mga tol. Ano lang tayo, diskarte lang na malupit. Tatakpan ko muna tol, ayan. Para pag kumulo, ayos na, di ba? So yung natira palang siomai mixture mga tol, di ko na pala siya piprituhin. Gagawin ko na lang pala siyang chow pan fried rice. Nagbago nga pala yung isip ko mga tol, hindi na pala piprituhin. Gawin natin siyang chow pan fried rice. So meron nga pala akong leftover na kanin tol. Yan, lagyan natin. Gawa tayong chow pan fried rice. At ayun na nga mga tol, pag umabot ka nga pala sa point ng video na to, pa-comment down below naman sa kaparte ng mundo, parte ng Pilipinas, para mabati ng mga tol sa mga next vlogs ko mga tol. So nagdagdag na lang pala ako ng kaunting toyo pati seasoning mga tol, dahil malasa naman ang mismong siomai mixture natin eh. So ayun mga tol, luto na pala yung ating chow pan fried rice. So ayun mga tol, medyo luto na yung ating siomai. Tara na, ahuyin na natin to. Sa mga gusto nga pala umorder ng aming chili garlic mga tol, available naman to lagi. Message nyo lang ako sa aking page. For only 150 pesos mga tol, meron ka ng masarap at quality na chili garlic mga tol. Ano pa hinihintay mo? Bili na! So tikman natin tol yung niluto kong homemade siomai. Syempre sa atin ng masarap na sausawan. Box Gourmet Chili Garlic mga tol. So ayan tol, best partner talaga sa siomai yan. Tapos mga tol, nagluto rin pala ako ng chow pan, di ba? So ayan tol, best partner talaga yan. Chow pan, tapos siomai, tapos Uy, solid yung chili garlic. Kahit di ka na maglagay ng toyo, malasa na. Pero tol, hindi ako nagbibiro ha. Try mong bumili sa akin mga tol. Baka sabihin niyo promotion lang eh. Pero masarap talaga, sobra. Pati kay misis ko mga tol, nasarapan din doon sa ating chili garlic. Pero masarap din naman tol yung siomai na ginawa natin. Sarap!